Oh. Para na po ating sibuyas, oh. Diretso na po yan, oh. Ayos na, Korike. Tanong mo yung ibang kangkong at papanguha pa. Sisibuyas po tayo ngayon. Oh. Sibuyas. Pare po ay 10 kilo order. 1 kilo. 3/4 yan po. Kaunti pa. Dalawa! Babarata mo na pa rin dalawa! Oy! Ay, kaya pagbalik daw. Magdi-deliver po. Chong, ilan na kayo nasa sa ilog?
Anim.
6, 7, 8. Ay, dari pa siyam. Ay, kakaunti na pala. Kulang. Kulang pa rin, ano? Siyam, kaunti, the please.
Anim. Siyam. Wala, kaunti na lang pala.
Nahan daw yun. Kulang pa rin ha. Dating puno na yun ng siyam. Dini, akin tinisin. Pupunuin na natin yung siyam. Natuto na rin magsibuyas, ano? Pag natuto yung maalam na. Muning! Psst! Hala, maipit ka dyan. <laughs> Nakalaw. <laughs> Psst! Labas!
Nakaunti na. Ito, pasuyo po.
Lang.
Kulang pa rin. Yan.
Sina, kaya medyo nagaan.
Kaunti pa. Isang pitik na. Yan na may kulang pa rin. Ano, kukuha pa ako mga kalahating kilo na lang. Tayo po ibubunot pa ng kalahating kilo at kulang din eh. Para maka 10 kilo po. Yan na po yung nabunot natin sibuyas. Oh. Kulang pa naman po. Ay dadagdagan po natin. Dito na po tayo babawas. Oh. May nag-order na po uli. Kaya ating... Tapos mas bababa po uli ngayon ang farm gate. Bilis bumaba. Half kilo. Pero na ho ang ating sibuyas. Oh, dito na. Oh. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. 10.
Ngayon po ang farm gate nito updated ay 130 to 180. Yun na po ang farm gate nito ngayon. Kaya naman po maghanap buhay ngayon, ano ba? Talagang, oh. Pasintabi po, ano, ito po namang, ganito po talaga ang gayak na tinuro sa atin, oh. Sa isang supot ay pagkasyahin ng 10. Yan. Dami makakagamit na rin, ano po, oh. Mahuna, hindi na. Yari na po. Oh. Yari na po ating sibuyas, oh. Diretso na po yan, oh. Ah, sa ko rin, tanong mo yung ibang kangkong at papanguha pa.
Atin pong yun uli dati, ating siya na yung nagta-travel tapos tayo may nagagawa pa ditong iba. Oh, yun po ang ano po natin ay pinaka mas mapapabilis. Oh, kangkong pa po ang ating bibirahin ngayon. Kung po naman ang ating panghapon. Kangkong. Balabalan sila po ang pagkukuha. Meron pong pang umaga, meron pang hapunan. Hindi po halos sabay-sabay ang order. Pabor po naman sa atin at di nababalanse din natin yung pangunguha. Natuto ka na rin yung ano. Saan ka nadadalan sa ganyan?
Ganun rin.
Ako naman sa rekta, lagi. Medyo atin pong kinu-quality din yung ating gawa at para balik-balikan. Para po man nagsabi tayo sa ating dalahan, kahit sabing singit yung atin, pwede. May isabay po ay. Pero pag wasot yung ang gawa ay ano, sasabi ay marami pa. Laging tambak ano. Pero pag magagandang gawa ay, oh. Over kaya sa edad ito yung over.
Hindi. Wala ako.
Ba't bumuhal o humangin?
Ang mataas na talaga.
Ay di over sa edad na nga.
Oo.
Dapat pala saktong-sakto din may bilang din ng araw, ano. Ito kaya ay may 2 linggo na. 15 days.
Ba, baka meron no?
O higit pa.
Ah, humigit pa ito.
Dapat pala sa 15 days. Eh, sa bagay, kaya nga inaaral ay.
Yung kabila, kagandahan po na.
Yung kasunod na rin, ano. Ay, yung isusunod ulit natin doon. Wala pa.
Wala pa.
Dapat ngay, ano ay, yung ladder ay, yung sunod-sunod na. Halos yung pang araw-araw. Pero sa palagay ko, kahit ito tumagilid, ay hindi rin naman marireject, ano po.
Ay, hindi. Balam-balam lamang pag tumaba.
Balang nga. Ah, pero pag yung sa pulan sa puno, ah. Yan ang lambot ba naman, ano? Ng pagkakangkong, kahit yan ang lalaki, oh.
Ay, malambot.
Yung kaya iba ginagahit po pati tangkay.
Oo, yung iba.
Bagay.